Magandang umaga mga igan, patok ang mga sari-saring palamig at pantawid uhaw lalo na kung tuwing uh, tag-init. Pero alam niyo bang nagpositibo po sa bakterya ang ilang bottled water na inilalako sa lansangan? Base po yan sa pagsuri ng Department of Health at narito ang exclusive report.
Sa kabila ng manakanakang pag-ulan sa Maynila at iba pang bahagi ng bansa, ayon sa PAGASA, officially ay summer pa rin. At dahil dala ng tag-init ang maalinsangang klima, patok na patok ngayon ang mga nilalakong bottled water sa kalye.
Malakas taas naman ang pagtitinda, malakas taas naman ang pagtitinda namin ng tubig. Alam mo naman, eh, mainit.
Nakakailang benta ka sa maghapon ngayong summer?
one hundred, ma'am, ganun. one hundred bottles.
Sa halagang sampung piso kada five hundred milliliters na bote ng tubig, solved na ang uhaw mo. Pero ang tanong, ligtas ba ang mga inuming ito? Para malaman, bumili ang aming grupo ng nilalakong bottled water sa EDSA. Kumuha rin kami ng sample ng binebenta sa kahabaan ng Quezon Avenue. At isa sa Legarda Street, Maynila, na nakunan pa naming sa kalye mismo nilalagyan ng label ng tenderang ito bago ibenta. Agad namin pinasuri sa Water Laboratory ng Department of Health N C R ang mga nabiling deboting tubig. At makalipas ang limang araw, kumpirmado na dalawa sa tatlong bottled water na aming pinasuri, kontaminado ng bakterya. Isa rito ay ang tubig na nabili sa Quezon Avenue, habang ang isa naman ay ang nilalako sa Legarda Street, Maynila.
May mga bacteria po yan na, nakulit, na, na nakuha doon sa samples during the course of uh, examination. Um, positive siya sa total coliform count eh. So, ibig sabihin may bacteria yung, yung, yung samples na sinubmit.
Cholera at diarrhea ang ilan sa mga sakit na dala ng kontaminadong tubig na kung hindi maagapan ay maaari raw magdulot ng kamatayan.
Napakabilis ng impact yan sa, sa tao once na contaminated yung drinking water. At most mga five to ten minutes may effect kaagad yan.
Dahil posibleng kontaminado ang ilang bottled water na nilalako sa kalye, paalala ng D O H, maging mapanuri sa pagbili ng inuming tubig anuman ang panahon.
See to it na yung drinking water na kanilang binibili ay mayroong L T O or license to operate approved by the Food and Drug Administration.
Para sa Unang Balita, Salima Refran reporting.